So yun guys, good morning. Oh my God. Magluluto ako ng monggo. Monggo na may ampalaya, na may setaw. Okay. Yan oh. Oh, di ba? Na may bulaklak ng kalabasa. Alright, so ito na yung munggo natin. Okay, so isalang na natin. Palambutin natin yung munggo. Alright. Oh, ha. Lambot na yan. Mm-mm. So, the best yan pare. Munggo. Tapos bumili ako ng tuyo. Ayan oh. Mm-hmm. Bumili ako ng tuyo. Alright, so solid yan pare. Tapos itong upo bukas yan. So, may talong pala akong binili oh. So lagyan mo ng talong. Ah, siguro mga tatlong pirasong talong. Okay, yan oh. Solid, di ba? Alright. Talong, munggo, bulaklak ng kalabasa pala. Tapos tuyo. Okay. Ay, natin yung ampalaya. Grabe. Yun oh. Medyo hinog na yung ampalaya pero okay lang yan. Solid yan, solid. Okay, di ba? Ayan pare. Ito lutong bano. Lutong bano to. Alright, oh, di ba? Solid yan, pre. Tapos ang gayat nito, pahaba. Oo. Oh, di ba? Oh, sarap niyan, pre. Oh. Yan, gayat niyan. Habang pinapalambot natin yung munggo, try na natin to. Oh, di ba? Sigurado ako hanggang mamayang gabi pang ulam to. Tapos, setaw. Ano, setaw. Oh. Diba, lalaki ng gayat to. Oh, di ba? Yan ako dito. Hmm, ito na yan. Oh, di ba? Hindi naman to trabahong tamad eh. Hindi trabahong tamad to, nagmamadali lang ako.
Nagmamadali lang ako. Kaya monggo, huwag mo masyadong latain, huwag mo masyadong lamugin. Kasi igigisa mo pa siya eh, di ba? Okay. Ayan, kulo na yung ating munggo. Tignan mo. Kulo na siya, oh. Right. Yun, oh. Super kulo na. Okay. Yan. Shout out doon sa mga naka-live. Ayun, oh. Linis pala to. Yung, ito yung bulaklak ng kalabasa, oh. Yan. Tinatanggal pala talaga to. Yun, oh. Wow. Tinatanggal yung ganito. Marami na to eh. Ganito, marami to. Kaya lang, pag humupa ito, wala din. Oo. Iba nahiwa na, oh.
Ako gusto ko Graham. Ako gusto ko ng Graham. Ako gusto ko ng Graham. Sana all may Graham pa talaga. Sarap na ito. Oh. Ayan na siya. Ganyan karami. So, next natin is ligpit yung kalat. Ayun. Ayun, para, para isang lakad lang tayo. Hindi ko alam kung malambot na yung ating munggo. So, okay na siya. Good. Oh. So, ang next na gagawin natin is itong sibuyas.
Lagi na.
Siyempre,
Saging gusto niyo ba?
saging, may namigay na saging. Namimigay na saging, namimigay. May namimigay ng saging.
Lagay niyo. Kumuha na ang dalawang piling ko.
Durog na eh. Aray ko, durog na oh.
Hindi pagkakarga sa kuwan eh.
Yan.
Sa motor.
Kaya nga eh. Okay. Namimigay ng saging. Wow.
Bigyan mo si, ano, si Nene.
O, di ba? Namimigay ng saging. My goodness, sarap yan. Ayun. Namimigay ng saging. Oh my God. So, ito, may kamatis ako na Tagalog yun. At ito, Brad, kamatis na Tagalog. Oo. Hindi, luluto ko rito mamaya. Tagalog na kamatis. Masarap sa munggo, guys. Maraming kamatis. Oo. Yan ang masarap sa munggo. Maraming kamatis. Tapos may tuyo ka. Ay, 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 ay. Piliin mo yung hinog-hinog. Itong hilaw-hilaw, iwanan mo na. Ah, iwanan mo na. Ayan. Okay. Alright. Yan ang masarap sa munggo. Maraming kamatis.
Hindi ko.
Yes. Okay. Check natin itong ating niluluto kung okay na ba. Kung malambot na ba.
Hindi ko papera. Wala.
Hindi pa siya malambot eh.
Mabagal naman.
Pa siya malambot.
one hundred lang anak ha. Ang gamot yun.
Pa siya malambot. Sarap niyan, promise. Ah.
one hundred nga. Ako na nga ito.
Hindi binigay na saging, oh. Kasi naipit to sa ano, sa motor, oh, nadurog, pero okay naman siya.
Oh, bibigyan daw.
Oh, di ba?
Oh, oh.
Tanga.
Hati!
Tanga.
Hati! Aba.
Isang daan.
Aba, ninang ko yun. Ikaw ba?
Isang daan nga sabi.
Ayoko, wala sinabi.
Ama, tumako eh.
Sabi nga lahat eh.
Yun, oh. Yan, pwede na yan. Solve na yan siya. So, next natin gagawin is, uh, iprito na natin. Okay. Yung tuyo, tuyo muna. Okay, let's go. Aray ko. Ah. Solid. Woo! Ay, may buo pa, oh. Ay. Eh, maluluto din yan. Alright. Binuhos ko na. Binuhos ko na talaga para maya maya yung munggo, para lumambot yung gulay. Okay. Uh, solid. Alright. Mm. Ilagay natin yung munggo. Alright. Ah, mainit. Okay. Let's go. Alright. Ulit ko na yung munggo. Mainit yan. Laki.
Naku po, yung talong ko yata hindi na pwede.
Alin?
Talong.
Talong mo?
Yung si Gracia galing Taiwan, oh. Nagluluto din ng gulay, oh. Oh.
Pakbet!
Pakbet din, oo. Ano yan? Galing Taiwan yan, naghihirap yan. Nangingi ng sibuk kamatis tsaka sibuyas. Ano yun?
Uy, kamatis lang!
Ah, kamatis lang ba? Naghihirap galing Taiwan, di makabiling kamatis. Huwag na kayo mag-Taiwan, oh. Naghihirap.
Akala ko yung munggo sa iyo.
Monggo nga yan? Ay, monggo.
Oh, may tuyo. Ba't ako?
Siyempre, mayaman nga ako eh.
Sana all mayaman. Sabagay sa Taiwan, gusto-gusto yung tuyo. Yun nga, dadalhin ko eh.
Eh, Taiwan nga bukid na kasi. Ah, nasa syudad kami.
Na all.
Eh, sa maluto, guys. Ayan, oh. Ayan, ayan ang kulayo apoy. O, diba? Sarap niya pag naluto yan, oh. Wow. Solid. Mm. Sarap. Wow. Panalo. Luto na siya. Tinimplahan ko na siya. Alright. Yun, oh.
Kain na guys.
Na, hulog na natin to. Yung ating talbos.
Tama yung basahan mo.
Wala.
Hindi niyo na hinugasan yung ano.
Ay, may tubig yan, oh. Ano kang hindi? Ay. Wait. Oh, di ba? Oh, look at that. Oh my goodness. Wow. Parang bulalo ito, guys. Promise. Oo.
Parang ano?
Parang bulalo. Oo. Para padaig mo pa kumain ng bulalo na ito. Ano?
Nawi, basahan.
Wala dito, Gracia. Ano ka ba? Mm-hmm. Alright. Yun ang pinaka-the best na luto dyan, oh. Aray ko, ang init. Pamisabaw.
Nasaan yung dalawa? Ha? Nawi. Asan si Jasmine at si Puligo?
May parado. Ayan na. Luto na siya. So, let's go. Kakain na tayo. Okay. So, ayan. Ah, yun. Kumain na ako. Sarap talaga. Para akong kumain ng bulalo yun, oh. Yung tal yung bulaklak ng kalabasa. So, habang kumakain ako dyan, ah, Kausap ko si Bossing. Kaya <clears throat> nakamute siya kasi siyempre yung pinag-usapan namin sensitive. Uh, medyo para sa plano namin, uh, sa mga charitable, sa mga charitable, yun yung pinag-usapan namin. This coming years, no? This coming months pala, hindi years. This coming month, kaya medyo maselan. So habang kumakain ako, pinag-uusapan namin kung ano yung plano. So, yan. Sobrang sarap talaga ako yan. Bihira mo ako mapakain ng ganyan. Ito mo yung kanin ko. <laughs> Sobrang dami. Parang patay gutom na ako dyan. Yan. So shout out kay Monkey. Eh, idol ko talaga yun. Lagi nagsasabi na P G yan si Ungas. Ano yung P G? Patay gutom. <laughs> Sana all. <laughs> Kaya yun. So, sarap ng kain ko dyan. Naubos ko yung kanin. Puno yung tasa ng gulay. Tuyo. Tuyo, di ko naubos ang tuyo. Kasi siyempre, medyo maalat yan. Kaya alalay ako sa tuyo. Kaya kung nakikita niyo naman yung subo ko, talagang ano. Yun oh. Mm-mm. Sa laki ng tasa ko ng gulay na yan, pero naubos ko pa rin. Grabe. Ah. Kinain ko. Grabe. Tuyo, di ko naubos ang tuyo. Apat pa rin yung tuyo. Tapos yung suka. Sarap talaga ng suka na mayroong sili ba oh. Sarap niya no. Wow. Mm. Ah, halang. Sarap. <clears throat> Sarap talaga ng gulay. Tapos yung talbos ng kalabasa, yung bulaklak ng kalabasa. Yan o. Hmm. Sarap, grabe. Ayun. Thank you sa inyo lahat. Maraming salamat. Ah. Sobrang busog. So, meron pa. Tira. Dahil pa. Dahil pa. Para mamaya. Okay. So, shout out do sa Taiwanese. Sa bagong dating. Yun. Kakain na rin sila eh. Nakaluto na rin eh. Nakaluto na rin. So, yun. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. God bless you all. Happy New Year everyone. And uh, advance Merry Christmas ulit. eleven months to go. Christmas na naman. Mm. Bye-bye. Thank you. Shout out.